Dave, ikaw, what is your story?
Yes, Tito Boy. Sa akin naman, Tito Boy, uh, I am a former seminarian sa Blessed John twenty-third Seminary. Sa Cebu naman po to. Uh, I was in a minor seminary, so high school po ako noon. Uh, first year high school, madami na kaming naririnig na mga legend stories ba, na sinasabi na um, etong isang story na to, here's the tick-tock footsteps. Every night, meron kang maririnig na tick-tock, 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 tick-tock.
Na parang may naglalakad.
Naglalakad. And the story niyan, ano daw siya, um, before, um, kasi sa, ano namin, sa seminary namin, ang main sports namin is football. So, etong guy daw na to, ang hilig niya maglaro ng football. Tuwing recreational, fu- puro football. Hanggang na parang one time daw na tapos na yung ano, recreational time, it's time for um, rosary time. So, ang nangyari, um, magpe-prepare na lahat ng mga seminarians for the rosary time. Um, pag, pag ano daw, pagtanggal daw na niya yung sapatos, automatic collapse daw siya. And then he died sa, sa dorm na yon. So, every night kami, of course kami mga first year, ano, first year guys, mga uh, freshmen, medyo um, curious kami nga kung gaano ba talaga katotoo tong story na to. So we're seeking sa ganung ano, kahit hindi mo na siya, ano, kahit hindi mo siya hanapin, every night siyang nagpaparamdam. Mm. So every night, there are times pag natutulog kami sa ano namin, sa dorm namin, maririnig mo yan from group one, malayo pa lang hanggang palapit na siya ng palapit. Ganon. So, ikaw naman, eh kami naman nun, of course, since sa seminary naman kami, so we do pray. So, like, dinadasal namin siya hanggang nawawala siya. So, parang kumbaga, ano po, ang um, hindi namin na siya ina-acknowledge. And then, nawawala naman siya. Pero lagi siyang doon, every night, every, every day.
Okay.
Tapos, meron,
Pero Dave, sandali, tanong, lahat kayo nakakaramdam, lahat kayo nakakarinig.
kami lahat. Yes po.
Hindi yung ikaw lang at ilan.
Opo, lahat kami, lahat kami.
Okay. And then?
And then, meron pa po kaming isang ano, story kasi of course, um, kami mga freshmen nung time na yon, sobrang galak na galak kami sa, ano, sa lugar kasi malawak po yung seminary. So, yung dorm namin nasa taas and then sa baba, yun na yung parang mga classrooms namin. Bababa na lang po kami, yun na yung, yung mga classroom. So, every weekend, meron naman po kami tinatawag na recreational time from um, sa, uh, after ng ano, um, dinner namin, um, seven p m hanggang ten p m recreational time namin yan. So, so ano, um, laro-laro kami, laro-laro kami hanggang nag- nag-end na yung recreational time namin, eh hindi pa kami makatulog. Pero ano na namin yan, sleeping time na namin. Pero minsan kami, tumatakas kami kasi naboboard kami sa room, eh nagkukumpulan pa kami sa ano, sa, sa ano namin, may higaan namin, nagkukwentuhan. Tapos, sabi, bro, ano naman tayo? Baba naman tayo, mag-ano naman tayo, adventure naman tayo. Tignan natin kung meron pa ba tayong mararamdamang kababalaghan. So, yun nga, bumaba kami ng ano, uh, papuntang mga class sa may hallway, sa may classroom na yun.
Tito Boy, lahat ng mga ng mga chairs and yung mga tables, nagmo-move sila. Tapos yung mga blackboards nag Yes po, Tito Boy, kami.
Nakita mo yon?
And then kami, nang kaming lahat, nagpanic kami. Takbuhan na naman kami, sumisigaw kami. So nah- nakahuli kami ng, ng mga pari doon. Um, pinagsabihan naman kami. Pero yun nga po, Tito, ang daming mga horror experience doon. Kasi ang tagal na rin ng seminary. It's uh, Spanish, eh, Spanish era pa yung mga panahon na yun eh.